Bawi.
Buhol kita, nanay.
Gakanta gini.
Amat gani ay, tawag ako na ay.
Te.
To man ako, ang ginanay ano na.
Te.
Go.
Smile, tingin dito. Te, paano magsulidap? <laughs> Sira, laka-laka. Matano, wag mong iganon, iganon mo.
Ah, baga oh, sabi mo tatlo.
Dikit, dikit. Oo nga. Tapos iano mo to dito, oh, pipidalan mo dito banda. Para hindi siya magtanggal. Yan.
Ito ba?
Yan. Oo, labas mo yung, yan.
Hindi sila kunran.
Pasok.
Natudlo pa nang eh.
Yan. Bang, dapat na hinabaan mo. Gi, doon pa ulit.
Ay, napakan mo.
Len, Len, napakan.
Ah, ay sorry.
Baka
Yan. Hayaan mo na yan dyan. Doon ka na, oh, mag-focus. Lagyan mo ulit ng ganito, oh. Dito banda. Para hindi. Idikit mo, may butas.
Dito eh.
I-ganyan, dikit mo. Mag-adjust ka. Dito banda ka mag-ano, balik. Dan. Yabaan mo yung ano. Yan, sige pa. Yan, tapos tusok mo. Yan.
Dali lang pala.
Oo, ganyan lang yan. Pwede ka na mag-asawa. Ikaw taga-sulidap pag ano, magawa kayo ng bahay ng asawa mo.
Bangko to, Beng. May bangko ba?
Wow, ganda-ganda ang kay Bibi, ho. Ganda ang kay Bibi.
Pidali yan, Biyo. Diyan o.
Ba.
May bangko o to dayan din itong bangko ang isod mo to aw.
Ah, wala yung bangko out.
Wow, galing. Ganda. Pwede na mag-asawa, be.
Ano ko?
Hindi na ikaw? Di ka muna.
Ah, ano ba sing? Yung sabi pamatan mo.
Itong kay Ronaldin. Wow, ganda rin yung sa kanya.
Ay, gahong tanay mata nimo. Dan.
Ito naman ay pang beginner.
Dan. Dan. Tana gino.
Pati ito. <laughs>
Yago ah, nami rugay.
Naglawa.
Pang beginner. <laughs>
Natak.
Namilda ba?
Yan po. Pag matapos po yan, pwede nang gagawing bubong
Bubong. Bubong.
sa kubo. Say hi to my vlog.
Hello. Hello.
Kanta gani, kanta. My way. <laughs> Bringiton. Tumanang ang daddy nagalinis ng hand tractor.
To daddy. Man.
Yun. Saan kayo nag-hand tractor kanina, Dad?
Sabi ng traktor kinaw. Nag-ani pa kaw. Ayan. Sige.
Dan, tana, nag-ulan.
Yeah. Bawasan pa ng malapit.
Oh no.
Naglinis siya ng tractor kasi puro putik.
Hayad ang ulo.
No. Lungkot sa'yo. Kung hindi sa'yo. Ay, ang itim ng langit na ulan, guys. Mauwi na ako. Paalam! Bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!